Nung araw po na ito ay napabalita agad-agaran po ang embahada natin po ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor attache, isa din po lawyer para po uh, malaman at uh, mapaglaban ang kanilang mga karapatan. At uh, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari natin ibigay na tulong, let's say mga care packages na uh, uh, sa abot makakaya ng ating pamahalaan, ibibigay po natin sa ating uh, kababayan, sa nasabing, sa, na, sa nasabing bansa. So hindi naman po sila pababayaan doon Ay, hindi na po. makulong, ma'am. Ay hindi po uh, obligasyon pa rin po ng ating uh, pamahalaan, ng ating na, ng administrasyon ang mga Pilipino, ano man po ang kulay nila wala po tayong sinisino, wala po tayong discrimination patungkol po yan. Basta po kapwa-Pilipino, tutulungan po yan ng administrasyon. Apo. Follow-up lang, ma'am. Yung ibang mga Filipinos na nagra-rally pa rin uh, para dito kay... Uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, katulad po sa Davao, nung kanyang birthday, marami pong nagtipon-tipon sa ibang lugar sa bansa. Ano po ang nakikita nyo rito? Marami pa rin yung mga sumusuporta sa kanya, sa dami ng mga umatend. Eh, uh, I'm sure nakita rin po ito ni Presidente. Ano po ang take niya dito sa ganito mga sitwasyon? Kung nag-celebrate po sila ng birthday po ni dating Pangulong Duterte, eh, hindi naman po natin mapipigilan yan. Kung maraming sumusuporta sa dating Pangulong Duterte, karapatan po nila yon. Hindi po natin to pipigilan.